Hello mga kabilliards, ito na po yung highlights ng labang Jaybee Sucal at Beto ng Navotas. Race to seventeen mga idol, parehas ang laban. Ayan, panuorin natin mga idol. Jaybee Sucal, tira sais. Ayan, pasok. Tira eight. Nice shot. Tira nine. Yan mga idol, last ball. one zero, nakauna si Jaybee Sucal. Ayan na mga idol. Yan mga idol, placing by Beto. Bad shot, foul two na si Jaybee Sucal mga idol. Another placing mga idol. Magaling mag-placing to si Beto mga idol ha. Bad shot. Yan, one all ang score. Foul three si J B. Jaybee Sucal, tira five. Nice combination. Pumasok yung eight. Nice shot. Tira sais. Tira seven. Tira nine. Last ball. Sport game mga idol, two one ang score. Jaybee Sucal, tira seven. Nice shot. Tira eight. Tira nine. Last ball mga idol. three one ang score, lamang ng dalawa si J B.
Score natin mga idol ha, three one.
Tira seven. Hindi na preparan ng maayos yung eight mga idol ha. Ayan, Jaybee Sucal, susubukan mag-placing. Na-scratch mga idol. Ayan, nag-sport game si J B dyan. three two ang score. Beto ng Navotas mga idol, tira seven. Nice shot. Tira eight. Tira nine. Last ball. Ayan mga idol, all three ang score. Nice shot by Beto, four three, lumamang lang isa.
Jaybee Sucal, last ball. Sumablay sa Gis mga idol. Ako po. Beto titira. Pasok. five three ang score. Lamang ng dalawa si Beto. Jaybee Sucal, tira siyete. Nice shot. Tira eight. Tira nine. Last ball. Ayan, five four ang score. Placing by Beto. Good shot. Tira sais. Nice shot. Tira siyete. Tira eight. Tira nine. Last ball. six four ang score. Yan, lamang ng dalawa si Beto mga idol. Tira eight. Tira nine. Last ball. Sport game mga idol. six five ang score. Sablay sa G si J B. seven five. Sport game na yan mga idol ha. eight five. Grabe, tatlo na yung lamang. Yan, Beto, placing lang. Foul three si J B. nine five ang score. Bad shot, yan. Sport game na si Beto, nine six ang score. Jaybee Sucal, sumablay na naman sa last ball. ten six ang score.
eleven six, lumalaki lamang ha mga idol. twelve six, kalahati na lamang. thirteen six. fourteen six mga idol, naku po. fifteen six, makahabol pa kaya si Jaybee Sucal? Nice shot by J B, tira dos. Tira tres. Sakto. Tira sais. Nice shot. Tira ocho. Tira nueve. Last ball. Ayan, sport game na mga idol. fifteen seven ang score. Sablay sa sais si J B. Beto, ayan. Pag nakuha ni Beto yung rack na to mga idol, puro na siya. Ayan, tira ocho. Pasok. Tira nueve. Last ball. Ayan, sixteen seven ang score. Puro na si Beto ng Navotas mga idol ha. Jaybee Sucal, tumira, pasok. Tira ocho. Nice shot. Tira nueve. Last ball. Sport game, sixteen eight ang score ha mga idol ha. Beto, placing. Malupit talaga mag-placing tong si Beto mga idol. Bad shot. Tira siyete. Tira ocho. Dalawang bola na lang mga idol. Yan, tira nueve. Last ball. Ayan, seventeen eight ang final score mga idol. Panalo na si Beto ng Navotas. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa nanood at God bless.